Hello kabayan! Welcome po sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. May kilala ka bang natanggal sa trabaho o kaya ikaw mismo ay nawala ng trabaho? Kung yan po ang inyong experience, tumutok lang po sa ating video. Lately, maraming OFW ang nawalan ng trabaho dahil sa iba't ibang dahilan, kagaya ng retrenchment, company closure, or even unfair treatment. Sa mga ganitong pagkakataon, anong dapat natin gawin? Kung matatandaan niyo po, nabanggit ko sa previous video ko na meron akong kaibigang na-refer at dito na siya nagtatrabaho sa Canada. Kaya lang nakareceive po ako ng nakakalungkot na balita galing sa kanya na isa po siya sa natanggal sa trabaho namin. Isa sa mga dahilan na sinabi ng employer namin kaya sila nagbabawas ng empleyado ay dahil sa kliyente na gustong lumipat ng provider. Nabanggit ko rin po sa previous video ko na isa po kaming technical advisor. So, nag-outsource sila ng mga empleyado galing sa ibang bansa din. So, nagkataon na isa po siya sa nawala ng trabaho. At isa pang dahilan ay sa pagbabago na rin ng technology. Lalo na ngayon na nauuso ang AI kagaya ng ChatGPT, Copilot, at iba-iba pa pong artificial intelligence. So sa business namin or sa side ng trabaho namin, malaki po talaga siyang impact kaya nababawasan ng mga or nagtatanggal ng trabahador sa company namin. Sa pagkakataong natanggal sa trabaho, ano po ba yung dapat natin gawin lalo na na nasa ibang bansa tayo? Isa sa mga tip is huwag magpanic. Alam ko sa sitwasyon na to, mahirap makontrol yung sarili natin kasi for sure magkakaroon tayo ng anxiety. Kaya kailangan nating kalmahin yung sarili natin at huwag magpanic at alamin natin kung ano ba yung mga rights natin sa trabaho natin. Susunod ay kung kailangan nating i-contact ang embassy natin or OWWA kung kailangan natin ng tulong, especially kung may kinalaman sa rights natin. Pangatlo ay tingnan natin yung pwede nating mga makuhanan ng financial assistance sakaling kailangan nating biglaang umuwi sa Pilipinas. Susunod po ay kailangan nating i-update yung resume natin para makapagsimula tayong makapaghanap ng trabaho as soon as possible kung pwede pa po tayong mag-stay sa country of location natin kahit natanggal tayo sa kasalukuyang kumpanya.
At susunod is, paghandaan po natin yung posibilidad na baka kailanganin nating bumalik sa Pilipinas at pagplanuhan na natin kung paano tayo magre-reintegrate papunta or pabalik sa Pilipinas. Ibig sabihin po, ano yung magiging trabaho natin, kailangan po ba tayo magtayo ng business, or ano na yung susunod nating pagkakakitaan pag umuwi tayo sa Pilipinas. Ang napag-usapan po namin ng kaibigan ko, ang plano niya ay maaaring bumalik siya sa Pilipinas kasi nagsubok na siyang maghanap ng panibagong trabaho dito sa Canada. Unfortunately, walang available na tutugma sa skill set niya. Especially, medyo challenging maghanap ng trabaho dito sa location namin sa Quebec, Canada kasi mas prefer ng mga employer ang bilingual, which is ang marunong magsalita ng English at French. Sa ganitong sitwasyon din po na kung saan maaaring mawalan ng trabaho, kailangan po na alam din natin yung mga agencies na pwedeng makatulong sa atin, kagaya ng mga local embassies natin or ng OWWA. Huwag po kayo mag-alala, ilalagay ko po yung link sa description. Kung hindi nyo po siya kailangan sa ngayon, mas mabuti po iyon. Pero maganda rin po na i-save natin para kung sakaling meron tayong pangailangan, available po yung information. Isa po sa tip na gusto kong idagdag ay huwag po natin kalimutang palaging mag-save. Ibig sabihin, magkaroon po tayo ng funds sa mga ganitong sitwasyon. Alam kong marami tayong pangangailangan, may mga regular tayong pinagkakagastusan, pero kailangan magtabi po tayo ng pera or ng savings kung sakaling dumating yung panahon na makareceive tayo ng balita na hindi tayo ma-renew ng contract or mag-end na yung contract natin. At least may savings tayo. Halimbawa, kailangan nating umuwi, meron tayong pambili ng ticket at makakauwi tayo ng safe sa Philippines, or magagamit rin natin yung savings natin para makapagsimulang mag-apply ng trabaho sa bansang pinagtatrabahuan niyo kung allowed po kayong maghanap ng trabaho ulit. So, importante po na meron tayong backup funds for this type of situation. Tandaan din po natin na sa mga ganitong sitwasyon, nakakalungkot man po pero may mga mapagsamantala rin po. Kaya mag-iingat din po tayo sa mga scammer or mga fake na offer for job replacement or illegal recruiters kasi may mga mapagsamantala sa ganitong pagkakataon. Tandaan lang po natin na kailangan nating maging mabusisi sa i-entertain nating agency or job offers to make sure na legal yung offer at hindi sila manghihingi ng pera sa inyo o kaya magbibigay ng illegal na trabaho. Kasi nakakalungkot man, may mga ganito pong tao sa paligid natin na naghihintay lang ng pagkakataon para makapagsamantala. So mag-iingat po tayo sa ganito. At kung nasa sitwasyon po tayo na kung saan natanggal or nawala ng trabaho habang nasa abroad, huwag po kayong mahihiyang makipag-usap sa inyong close na kamag-anak o kaya close na kaibigan para i-vent out yung nararamdaman nyo, kung kailangan nyo ng payo or kahit someone na makikinig sa inyo during this process, kasi alam ko pong napaka-stressful ng pagdadaanan at nakakalungkot. And alam natin na maraming umaasa sa atin sa Pilipinas at may kanya-kanya po silang expectation. Pero wag niyo po siyang sasarilinin. Humanap po tayo ng mapagkakatiwalaan na mapagsasabihan ng nararamdaman natin. And kung gusto niyo pong mag-share, feel free lang po to email sa buhayatpayo ng OFW@gmail.com. Feel free po mag-share kayo ng lahat ng nararamdaman nyo. I-share po natin yan sa ating video, ngunit hindi po natin sasabihin ang inyong tunay na pangalan para maprotektahan po ang inyong identity. Ang goal lang po ng ating community ay magkaroon ng support system sa isa't isa at makatulong kahit sa konting paraan. Kung dumadaan man po tayo sa pagsubok na ito kung saan nawalan tayo ng trabaho abroad, huwag po nating kakalimutan na hindi po ito permanente. Maaari po tayong bumangon uli at magsimula uli. Confident po ako na makakakuha tayo ng kapaki-pakinabang na advice galing sa ating kapwa OFW sa ganitong mga karanasan. Nawa po ay malagpasan natin ang pagsubok na ito at makahanap po kayo agad ng trabaho abroad man or pabalik ng Pilipinas, as long as magkaroon uli ng regular na mapagkakakitaan para makasuporta sa pamilya o sa mga mahal sa buhay. At kung meron po kayong question or gusto nyo pong mag-share ng experience, muli po mag-email lang kayo sa buhayatpayo ng OFW@gmail.com or mag-fill out ng form at para ma-share po natin ito sa community. Mag-usap po tayo kahit nasaang panig pa man tayo ng mundo, kabayan. Ingat at hangad ko po ang inyong tagumpay. Mabuhay!